Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. So gayon guys, ay nandito na naman po tayong muli. At ngayon po ay isa na namang pamamaraan upang ang mga taong hindi na nagpaparamdam sa atin, yung mga taong nais nating kausapin ngunit wala na talaga silang paramdam, kahit na anong gawin natin ay parang baliwala sa kanila, ni hindi na, para bang hindi na nila tayo kilala. Kaya ito po ngayon ang ating ituturo sa inyo. Ngunit guys, bago po ninyo ito gawin, bago po ninyo ito gagawin, kailangan po ninyong tiyakin na kayo ay may 100% paniniwala sa anumang uring ng pampaswerte, ritual o gayuma na inyong ginagawa. Dapat po guys ay mayroon kayong 100% tiwala dito. Kasi once po na kahit na ano pang gawin natin, pampaswerte man yan, gayuma, ritual, kung wala po tayong tiwala or kulang po tayo, kahit may katiting po tayong duda, ay talagang wala pong nang mangyayari sa ating ginagawa. Kung baga katulad lamang po yan ng may nais tayong gawin, kung may nais tayong makamit, pero nagdududa tayo kung makakamit ba talaga natin ito at hindi tayo sigurado, hindi tayo tiyak sa ating mga gagawin, ay talagang wala pong mangyayari. Kaya tiyakin po ninyo na gagawin ninyo ito na mayroon kayong 100% na paniniwala sa inyong mga ginagawa. So, napakabilis lamang po or napakadali po lamang ng ating gagawin. Ang kailangan lamang natin dito ay ang ballpen at ang puting papel. So kahit ano pong kulay ng ballpen, ngunit ang ating papel po dapat po ay plain white ang ating papel. So ayan po, plain white. Plain white po ang ating papel na ating gagamitin. So ngayon, kapag nandyan na ang papel, ang gagawin po ninyo, kuhanin mo ang papel at ang ballpen at isulat mo dito ang kanyang kumpletong pangalan. So ano po bang ibig sabihin ng kumpletong pangalan? So dito, halimbawa, ang iyong gagawan ay si Jose Lopez Gomez. So ay ayan mo yan, isulat mo yan. Jose Lopez Gomez. Malalaking litra po lahat ang ating gagamitin. Malalaking litra. So Jose Lopez Gomez, lahat po yan ay malalaking litra. Sa baba ay isulat mo ang salitang "Tatawagan mo ako ngayon din." Malalaking litra pa rin ito guys ha. "Tatawagan mo ako ngayon din." So Jose Lopez Gomez, tatawagan mo ako ngayon din. Yan lamang po ang iyong isusulat. Pagkasulat mo nito, hawakan mo ang papel na ito. Mag-visualize ka. Pakaisipin mo na ang taong ito ay nandyan lamang at saka mo ito bigkasin ng tatlong beses.
Jose Lopez Gomez, tatawagan mo ako ngayon din. Jose Lopez Gomez, tatawagan mo ako ngayon din. Jose Lopez Gomez, tatawagan mo ako ngayon din. Kailangan guys, ang iyong pagkabigkas ay talagang parang may nag-utos, para bang inuutosan mo siya. Jose Lopez Gomez, tatawagan mo ako ngayon din. Kailangan ang iyong pagkabigkas parang inuutosan mo si Jose. At kailangan habang binibigkas mo ito, nakakonsentrate ka sa kanyang yung imahe. I-imagine mo ang taong ito na parang habang tinatawag mo siya, ay nandyan lamang siya sa mismo sa iyong harapan na iyong minamanduhan. Pagkatapos po guys, ay itupin natin ito ng tatlong beses papasok sa atin at ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Hahayaan mo lamang ito sa ilalim ng iyong unan. So bago ka matulog, kuhanin mo ang papel na ito. Kuhanin mo ang papel na to at muli mong bigkasin ang kanyang pangalan at ang ating kahilingan. So kahit na guys na tumatawag na siya sa'yo, kahit na tumawag siya sa'yo, ay pwede mo pa rin itong gawin sa loob ng 7 days. So sa paggawa mo ngayon, if ever na paggawa mo ngayon ay tumawag siya kaagad, ipagpatuloy mo pa rin yan sa loob ng 7 days para mas magtuloy-tuloy na ang pagkikipag-communicate sa inyo ng taong ito. So, tiwala po ang kakailanganin natin dito. Tiwala at isang buong porsyentong dedikasyon. At syempre guys, samahan pa rin natin ng dasal. Gagawin po ito ng kahit anong araw, kahit anong araw at kahit anong oras, basta bago po kayo matulog. Ayan lamang po guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.